Newsline.
Magsasagawa ng imbestigasyon ang Bureau of Immigration laban sa kanilang tauhan na nasangkot sa road rage sa harap ng isang kilalang mall sa Bonifacio Global City at sa lungsod ng Taguig nitong Biyernes ng gabi. Sapul sa CCTV ang papalabas na sanang taxi driver ng sinuntok at tadyakan ng nakaalitang sports utility vehicle o SUV driver at hindi pa nakontento ang sospek at sinabuyan pa ng juice ang biktima. Aminado naman ang biktima na dahil sa galit ay sinabuyan din ng tubig ang sospek dahil o habang gumanti rin ang babaeng pasahero ng sospek at sinabuyan din ng tubig ang taxi driver. Ayon kay Immigration Commissioner Norman Tansingco, bagamat off-duty ang kanilang tauhanan ng maganap ang insidente, sisilipin pa rin kung mayroong nalabag na polisiya ng Civil Service Commission. Sagot naman ni Civil Service Commissioner Attorney Aileen Lizada, wala pa rin takas sa batas at dapat managot ang immigration officer sa kanyang ginawa. Sa ngayon, wala nang plano ang biktima na magsampa pa ng kaso laban sa sospek.
Newsline.